Hello mga ka-goldfishes, mga kahito. Good morning, good afternoon, and good evening. So pag-uusapan natin ngayon yung mga common mistakes sa pag-aalaga ng hito. So ano nga ba yung mga common mistake na na-experience ko sa pag-aalaga ng hito? So based in my own experience lang to mga kahito ah. So yun, ah, syempre dito muna tayo sa grow out, no? Ang ibig sabihin po ng grow out is magpapalaki ka ng hito from fingerlings. So bakit siya tinatawag na fingerlings? Kasi mga sukat niya sing laki ng uh, hintuturo natin. So kaya siya tinawag na fingerlings. Based in my own experience mga hito, kailangan kapag bibili, bibili kayo ng fingerlings, uh, mag-prepare muna kayo ng tank, no? Tapos may tubig na, uh, may setup na, or okay lang kahit aerator, no? Nakababad na yung tubig mo sa aerator ng two days, no? Before tayo bibili ng fingerlings. So yung nangyayari kasi mga kahito, uh, minsan sa sobrang excited natin, di ba? Uh, kumbaga wala na tayong pakialam ba? Kasi siyempre, uy, uh, excited na ako masyado sa hito ko. Tapos hindi ka nakapag-prepare. So kailangan mag-prepare ka muna two days, no? So kailangan ano talaga, disiplina sa sarili ba. Then siyempre after nat natin na dumating yung mga fingerlings natin, for example nakababad na po tayo or uh, darating na yung mga fingerlings sa atin, uh, yung gagawin po natin is uh, syempre i-acclimate muna natin, huwag natin idiretso, no, sa sa tank. Kasi yung mga nangyayari kasi yung iba, syempre sobrang excited, diretso agad. So huwag po natin gagawin yun, yung mga pagdiretso o walang acclimation ba. So pangatlo, ah uh, uh, wag muna natin pakainin, no, yung mga hito natin two to three days, no. So yung iba kasi, uh, for example, pagdating pa lang pinakain na. So wag po, kasi yung uh, mga fingerlings kasi nag-a-adjust pa yun sa environment nila o sa tubig. So wala pang ganang kumain yun and sayang lang yung pagkain. Mahalo sa tubig and mapupulyot lang yung tubig. So yung gagawin mo, uh, uh, ano muna, wag muna natin pakainin two to three days yung hito o fingerlings. Then, siyempre ano, uh, kapag papakainin na natin yung mga fingerlings after uh, three days, kailangan uh, ad libitum lang. So ibig sabihin ng ad libitum, pakonti-konti pero maya-maya, no? So kung okay lang sa'yo na isahan, uh, walang problema yun mga idol, nasa sa inyo yun. Pero ako kasi uh, ad libitum yung pagpapakain ko, kumbaga konti-konti lang ba. Uh, pangatlo, uh, Paglalagay ng asin, ng maraming asin. So mga kahito, uh, okay lang po na maglagay ng asin sa tank pero wag yung sobrang dami. Kasi ayaw po yun ng mga hito, no? Yung sobrang uh, sobra sa asin yung tank kasi uh, yung hito kasi ano yan eh, uh, kumbaga maraming lansa na nilalabas, no, sa katawan niya. So hindi pwedeng uh, mawala yun sa kanila. So yung asin kasi nakakapagtanggal yun ng langsa eh, no? Natatanggal yung langsa sa asin. So wag nating ano, wag nating uh, pasobrahan sa asin yung mga hito. Pwede naman maglagay sa tank ng asin pero wag lang sobrang dami kasi hate ng hito yung asin. So ulitin ko, ayaw ng hito yung asin. And next, kailangan uh, i-monitor natin sila lagi ba. Yung iba kasi, yung mga mistake na yung mga mistake na nagagawa ng iba is uh, for example, once a day lang nila tinitignan yung mga fingerlings nila. Pagtingin nila, ay, okay lang. Tapos wala na. So hindi po ganun yun mga ka-goldfishes, mga kahito, lalong lalo na kapag uh, baguhan pa lang po tayo or beginner. So kailangan talaga kapag beginner tayo, obserbahan natin yung mga, mga fingerlings natin kung anong nangyayari sa kanila, mga swimming pattern nila, no? Yung tubig, uh, lagi po natin yung aamuyin. So kung baguhan ka pa, kung pwede three to four times balik-balikan mo yung ano mo, fingerlings mo. O every hour kung nasa bahay ka lang, no? Check mo, ganun. Check mo lang naman kasi siyempre baguhan pa tayo eh. Uh, wala pa tayong experience. So mas maganda na check check kung nasa bahay ka lang naman. Pero kung halimbawa nasa trabaho ka, twice a day pwede na yun. O, kasi siyempre nasa trabaho ka eh. Pero kung halimbawa nasa bahay ka lang naman, wala. Ano, dalaw-dalawan mo yung fingerlings mo. So yun yung mga isa sa mga common mistake na nangyayari sa atin, no? Na kumbaga uh, wala tayong ano ba, kumbaga hanggang imagination lang tayo ba. Uy, may hito na ako, aalagaan ko tong mga hito ko ng maayos. Tapos pagdating, uh, wala na, tinatamad na. So yun, yun po yung isa sa mga mistakes natin. Ang hindi pagsasizing. So isa din yan sa common mistakes, no? Yung walang sizing, sizing. So kailangan kapag uh, lumalaki na yung mga fingerlings natin, kailangan talaga natin silang isizing. Kasi para po hindi magkainan yung mga fingerlings natin. Kasi kapag fingerlings pa sila, yan yung time na uh, malakas yung cannibalism sa Uh, malakas yung kanibali malakas yung cannibalism nila ba sa ganyang age nila, no? So kailangan magsasizing tayo, separate natin yung malalaki tsaka maliliit. So yun muna sa ngayon mga kahito, and sana abangan nyo yung next video natin. So yun, sana may natutunan kayo. Uh, kung nagustuhan nyo yung video na yun, please like and subscribe. And please hit the notification bell down below para lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload natin. So yun, uh, tandaan nyo lang yun mga kahito. Thank you and God bless.